Hello mga Jai, sa ato for today's video karon is magluluto ako ng binaki. Ubani ko ninyo sa akong ganap for today's video.
Ki.
Binaki lang mga jay sa kalam, so parisan ni nato og juice. Perfect na gid kay ni atong isna karon sa kahaponon.
Meron akong mais dito mga Jai, ito ang ating gagawin ngayon nga binaki.
Ki.
Ilang piraso lang ito ang ating gagawin mga Jai dahil ito lang ang natira ba.
Ba.
First natin gagawin dito mga Jai ay kukunin natin yung balat mga Jai dahil ito ang ating gagawin mamaya na pangputos sa ating binaki.
Medyo
Medyo guwang-guwang na jud ang atong mais mga Jai. Yung iba nga nito mga Jai pwede na ipangtanim pero tryan pa din natin gawing binaki mga Jai kung pwede ba. For the gulang nato atong mais mga Jai ba na medyo guwang-guwang na kung pwede ba itong gawing binaki.
ki.
Medyo matrabaho nga ito mga Jai itong paggawa ng binaki pero i-for the go lang nato mga Jai para makakain po tayo ng binaki ba na ating gawa. Ang paggawa pala ng balat ng mais mga Jai, kailangan mo na hindi talaga mabutas or magisi ba para paglagay natin mamaya ng mais na ating kinidkid or kinayod mga Jai, hindi siya tumulo.
Huy! Para lo
Kailangan talaga mga Jai na hindi mo talaga siya gisiin ba. Huy! Ito na nga yung mais na kinuhaan ko ng balat. Hindi ko lahat kinuha ang balat dahil yung natitira na balat niya ay sobrang nipis. At ito nga yung balat na naipon natin mga Jai, sobrang dami pero okay lang to mga Jai.
na mas
Nindot sa manubra kaysa makulang.
dito
Ito, nagbalat na ako ng mais at kinuhaan ko na siya ng mga buhok mga Jai para hindi masama sa ating pagkidkid. And then, dinahandahan ko na siya pagkidkid mga Jai para hindi siya magtibuok-tibuok.
ba ba
Kailangan mo talagang dandahanan pagkidkid mga Jai dahil yung mais na ating ginawa is medyo matigas na. Yung iba nga nito na mais mga Jai ay binilad ko na para pwede pa natin ipangtanim.
ba imba
Imagine niyo mga Jai, ganyan nakagahi yung mais na ginawa kong binaki mga Jai.
Jai
Gulang na to mga Jai, ang importante pangitaan natong pamaagi ba nga makahimo jud tag binaki ang kitay naghimo.
ani
Ani nga part mga Jai, medyo nahihirapan talaga ako ba sa pagkidkid dahil medyo magaigahi man atong mais mga Jai. Kailangan mo talaga nga pailin-ilinan mga Jai ba kay parang nalulubo man ang ating mais or natatanggal ng buo mga Jai ba. So kailangan mga Jai na dandahanan mo talaga para hindi siya magbuo-buo ba kanang pino bitaw siya.
ba
Ilang years tayo nagkidkid mga Jai, sa wakas natapos na din siya mga Jai. Tinilo ko talaga yung mga mais nga nakadikit-dikit sa ating kidkiran mga Jai ba kay sayang naman makadugang-dugang to sa ating kinidkid na mais. At sinama ko na din sa pagtilok mga Jai yung nasa pakaw mga Jai ba dahil sayang naman hindi natin kunin, nandito pa naman yung matamis na part. Huy! Ito na nga lahat yung nakidkid natin na mais mga Jai.
Medyo
Medyo bagal-bagal gid siya mga Jai pero ipadayon ta ni mga Jai oy, maghimo ta anig binaki ba man ni kung di ni mahimo mga Jai ato ning lugawon. Ngayon ay magtitimpla na tayo mga Jai ng ating kinidkid na mais ba para makagawa na tayo ng binaki. Ito nga mga Jai, naglagay ako ng isang basong espiso na gata dahil ang ating mais na kinidkid ay medyo malas ya mga Jai.
ki ba
Guwang-guwang na biya ning mais na ating ginamit mga Jai kaya kailangan natin ng pangpambasa mga Jai ba. Pwede naman tubig ilagay mga Jai pero sa akin gata yung nilagay ko para medyo lami-lami naman yung binaki natin mga Jai ba. Naglagay nga ako ng kunting asukal para pangpadugang tamis sa ating binaki. Guwang na kasi itong mais na ating ginamit mga Jai kaya hindi na siya masyadong matamis ba, medyo matabang na siya kaya nilagyan ko na siya ng kunting asukal. Mao din ni ang bago nga style sa pagluto og binaki ni Inday Irene.
Car.
Huy!
Sa amin noon mga Zay, pag magluluto yung mama ko ng binaki, wala talagang ilagay na asukar or gata.
Ta.
Pure lang talaga nga mais mga Zay ang gawin naming binaki noon. Walang halong kimikimi ba? Huy! Wala man kasi kaming pambili noon mga Zay ng asukar, kaya hindi na namin siya nilagyan mga Zay.
Kaya pure
Talaga na mais yung ginawa naming binaki. Doon mo talaga malalaman mga Zay na kung ano ang lasa sa pure na mais na gawaing binaki mga Zay.
ba. Tulad
Tulad ngayon mga Zay, pag bumili ka ng binaki, hindi mo talaga malalasahan yung pure na mais mga Zay.
parang
May halong kimikimi na mga Zay na nilagay nila ba? Huy! Bitaw mga Zay, nagumpisa na ako dito mga Zay na magputos sa ating binaki.
medyo
Kunti lang yung nilagay ko sa dahon mga Zay ba para marami tayong malagyan ng mga dahon.
medyo
Medyo madami man din ang dahon na ating nakuha mga Zay, kaya lang natin ang paglagay para malagyan natin lahat ng mga dahon.
kuntian
Huy! Ang purpose po nito kaya kinuntian ko ng paglagay para madali siyang maluto mga Zay ba, para hindi tayo sobrang mahirapan sa paghinaling. Natapos na ako sa pagputos at ito na lahat yung naputos ko na binaki mga Zay.
at dito
Ito ko siya lulutuin mga Zay sa aking steamer.
at nilagyan
Lagyan ko siya ng pakaw ng mais mga Zay para maangat ng kunti ang ating binaki para hindi siya mausik ba. Hindi ko kasi sinirado yung pikas nga side niya mga Zay, kaya inangat ko na lang siya mga Zay para hindi siya mauusik ba.
hindi
Natapos na ako sa pagpile mga Zay, medyo perfect ang ating pagkalagay.
eighteen
Pieces pala lahat ang ating nagawa na binaki mga Zay, medyo madami-dami pud baya ang ating nagawa.
wala
Wala nang paligoy-ligoy mga Zay, isinalang ko na para maluto din agad ba. Isang oras ang nakalipas mga Zay, naluto na din ang ating binaki. So ito na ang iyahang porma mga Zay pagkaluto. So hinaon ko na siya mga Zay para mabugnaw ba.
para
Para makain na din namin mga Zay, kay medyo namimiss man namin ang pagkain ng binaki mga Zay.
medyo
Excited lang talaga ang mga persons. Juice pala ang ating ipapari sa ating binaki mga Zay. Medyo malami-lami talaga itong binaki na ating ginawa mga Zay, kay medyo mainit pa at walang halong kimikimi ba.
Binaki lang mga jay sa kalam, so parisan ni nato og juice. Perfect na gid kay atong snack karon sa kahaponon. Nga unsa?
Ito talaga na snack mga Zay, nadala pa ni hapon na ba kay nabubusog man kami sa aming kinain na binaki mga Zay. Medyo malami-lami kasi ang ating pagkaluto sa ating binaki, kinilagyan ko ng gata mga Zay, parang nilagyan ko ng gatas ba.
Zay.
Nagpa-new style pala ako sa aking paggawa ng binaki mga Zay.
Para
Malaman ko talaga mga Zay ba kung ano ba talaga ang lasa pag nilagyan ko ng gata.
para.
Parang lasang binaki din mga Zay. Huy! Hanggang dito na lang ang aking video. Thank you for watching. Bye-bye!